Welcome back mga idol! Sa video na ito ay ating matutunghayan ang suspense thriller movie na Coyote Lake. Warning, spoilers ahead! Nagsisimula ang pelikula sa isang lalaking kumakain ng tanghalian kasama ang mag-ina na sina Teresa at Esther. Sa kanilang pag-uusap, tinalakay nila ang trabaho ng lalaki, at inihayag niya na isa siyang tour guide. Si Esther na mausisa sa trabaho niya, ay nagsimulang magtanong ng iba pang mga katanungan, pero pinigilan siya ng kanyang ina, at sinabi sa kanya na hayaan ang lalaki na tamasahin ang kanyang pagkain. Pagkatapos ng pagkain, nilapitan ni Esther ang kanyang ina at sinabing, "Ang tagal-tagal." Pinayuhan siya ng kanyang ina na magtiis. Gayunpaman, nang lumingon sila, nakita nilang nakaupo ang lalaki na walang malay dahil pinainom nila ito ng gamot. Hinanap ni Esther ang kotse ng lalaki at nakakita ng pera sa loob, na ibinigay niya sa kanyang ina. Isang lalaking nagngangalang Dirk, na nakatira kasama nila, ay sinunog ang mga damit ng lalaki, pero itinago ang mga alahas para sa kanyang sarili. Pagkatapos ay dinala ng tatlo ang walang malay na lalaki sa isang kalapit na lawa, at itinapon siya na may nakakabit na mga pabigat sa kanyang katawan. Minarkahan ni Teresa ang pader para masubaybayan ang bilang ng mga taong pinatay nila. Pagkatapos ay kinuha ni Dirk ang kotse ng lalaki at iniwan ito sa isang liblib na lugar. Kinabukasan, narinig ni Esther ang kanyang ina na nakikipag-usap sa ilang mga estranghero na humihingi ng tulong dahil wala silang pagkain o pera. Pero tumanggi si Teresa na tulungan sila. Naawa ang puso ni Esther nang makita ang kanilang kalagayan at hinanap sila para bigyan ng pagkain. Nang bumalik siya, sinabi niya sa kanyang ina na dapat sana ay tinulungan nila ang mga ito, at sinabi ng kanyang ina na mabubuting tao sila at hindi mga coyote, ang tawag niya sa mga kriminal na dapat parusahan. Kinabukasan, pumunta si Esther sa botika para kumuha ng mas maraming gamot na pampatulog at sinabi na nawawala ang binili ng kanyang ina noong nakaraang araw. Sinabi ng babae sa botika na mag-ingat siya sa mga ito at binigyan siya ng isang bote. Nang gabing iyon, narinig ni Esther ang kanyang ina at si Dirk na nagpapaligaya sa isa't isa. Kinabukasan, dumating ang isa pang lalaki sa kanilang bahay para magpalipas ng gabi. Ginamit nila ang parehong paraan at binigyan ng gamot ang lalaki. Habang sinusuri ni Esther ang kotse ng lalaki, dumating ang isa pang kotse at isang lalaki na si Paco ay humingi ng tulong kay Esther dahil ang kanyang kaibigan na si Ignacio ay binaril. Sinabi niya kay Esther na dalhin si Ignacio sa ospital, kung saan itinutok ni Paco ang kanyang baril kay Esther. Lumabas din si Teresa at sinabi kay Paco na may bisita sila at wala ng lugar. Pero hindi siya nakinig sa kanila. Sa huli, dinala nila ang nasugatang lalaki sa loob at tinanggal ni Teresa ang bala sa kanyang binti, pero sinadya niyang dagdagan ang sakit sa proseso, na makikita sa kanyang ngiti. Sa sandaling iyon, pumasok si Dirk at naging hostage din siya ni Paco.
Pagkatapos ay dinala ni Paco sina Teresa at Dirk para suriin ang bahay at tiyaking walang ibang tao. Inilagay ni Paco sina Esther, Teresa, at Dirk sa magkakahiwalay na silid. Habang naghihintay sa kanyang silid, nakarinig si Esther ng ingay. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at tiningnan ang bisita na nagsusuka dahil sa mga gamot na pampatulog na idinagdag sa kanyang inumin. Sinubukan siyang tulungan ni Esther, pero sinimulan siyang sakalin ng lalaki. Nang marinig ang mga ingay, pumasok si Paco sa silid at iniligtas si Esther sa pamamagitan ng pagsuntok sa ulo ng lalaki. Dahil sa paniniwalang patay na ang lalaki, nagpasya silang dalhin siya sa labas para ilibing. Bago siya ilibing, nagpasya si Paco na barilin siya, pero ang pag-aatubili niyang barilin ang lalaki ay nagpapakita na hindi pa siya nakabaril ng tao kailanman. Kinabukasan, habang nag-uusap sina Esther at Paco, narinig nila ang tunog ng pag-start ng kotse. Nakita ni Paco si Dirk sa kotse at sinabi sa kanya na lumabas. Sinabi ni Esther na sinusubukan lang ni Dirk na itapon ang kotse. Maya-maya, tinanong ni Esther ang kanyang ina kung dapat ba nilang painumin ng gamot sina Paco at ang isang lalaki tulad ng ginawa nila sa mga naunang biktima. Gayunpaman, binabalaan siya ni Teresa na masyadong delikado dahil dalawa sila. Ipinaalam ni Paco kay Ignacio ang mga pangyayari noong nakaraang gabi. Ipinahayag ni Ignacio ang kanyang pagmamalaki kay Paco sa kanyang ginawa at hiniling sa kanya na kumuha ng gamot para gumaling siya. Sinabi nila na pwede na silang umalis sa lugar na ito. Dinala ni Paco si Esther kasama niya para kumuha ng mga gamot. Nang makarating sa botika, sinabi ni Paco sa babae na siya ang boyfriend ni Esther. Nakuha ni Esther ang mga gamot sa pamamagitan ng paggawa ng kwento na nasugatan si Dirk habang nagpuputol ng kahoy. Sa kanilang pagbabalik, tila humupa ang tensyon sa pagitan ni Paco at Esther habang pinag-uusapan nila ang kanilang mga pangarap para sa hinaharap. Habang nagbibigay ng pangangalaga sa kalusugan kay Ignacio si Teresa, inihayag niya na pinatay ng drug cartel ang kanyang asawa at gagawin niya ang lahat para protektahan ang kanyang pamilya. Sinadya niyang bigyan ng malalim na iniksyon si Ignacio para masaktan siya. Nang gabing iyon, nakita ni Teresa sina Esther at Paco na magkasama sa hapunan, na hindi niya nagustuhan. Habang naghihintay si Paco kay Esther, nakita niyang namumula ang pisngi nito. Sinabi ni Esther sa kanya na sinampal siya ng kanyang ina dahil naniniwala siyang nililigawan ni Esther si Paco. Sinabi niya kay Esther na hindi niya kailangang sundin ang lahat ng sinasabi ng kanyang ina sa kanya. Pero pumasok si Esther sa loob. Kinabukasan, nagdala ng tungkod si Dirk para kay Ignacio, at nagpasalamat si Ignacio sa kanya. Pagkatapos ng almusal, pumunta si Esther sa kanyang silid at sinundan siya ni Paco. Pinuri ni Paco ang hitsura ni Esther nang nakalugay ang buhok niya. Nagsimula ang isang malambing na sandali sa pagitan ng dalawa. Nang buksan ni Esther ang kanyang damit, nakita ni Paco ang mga bendahe sa kanyang dibdib, na ipinasuot sa kanya ng kanyang ina.
Pinutol ni Paco ang mga bendahe at hindi na napigilan ng dalawa ang kanilang mga damdamin sa isa't isa. Nakita sila ni Teresa na lumalabas sa isang silid. Sinabi ni Paco sa kanya na kailangan niya ng tulong at hindi niya makita si Dirk, kaya humingi siya ng tulong kay Esther. Pagkatapos ay pumasok siya sa loob para makipagkita kay Ignacio. Sinabi ni Ignacio sa kanya na kailangan nilang dalhin ang isa sa mga babae sa kanilang pagpupulong sa kartel, pero sinabi ni Paco na magmumukha silang tanga kung gagawin nila iyon. Sa halip, dapat nilang dalhin si Dirk kasama nila. Pumayag si Ignacio sa kanyang suhestyon. Pinayagan ni Teresa sina Paco at Ignacio na dalhin si Dirk kasama nila at sinabi sa kanila na masunurin siya pero kailangan ng malinaw na mga utos. Habang dinadala ni Teresa si Ignacio para bigyan ng iniksyon, hiniling niyang sumama si Esther. Sinundan sila ni Paco at dinala si Esther sa gilid para malaman kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Esther sa kanya na ayaw ng kanyang ina na lumapit siya kay Paco kapag wala ito. Dinala siya ni Paco sa silid at sinabi sa kanya na sinusubukan siyang kontrolin ng kanyang ina at kailangan na niyang umalis sa lugar na ito. Naniniwala si Esther na pinoprotektahan lang siya ng kanyang ina at nag-iipon sila ng pera para umalis sa lugar na ito. Hindi naniniwala si Paco sa mga kwentong sinasabi ng ina ni Esther sa kanya. Nakakita siya ng isang nakakandadong aparador sa silid at sinabi sa kanya na sinusubukan ng kanyang ina na itago sa kanya ang isang bagay at hindi siya aalis sa lugar na ito. Habang naglilinis ng kusina si Esther, sinabi sa kanya ng kanyang ina na papatayin nila sina Ignacio at Paco tulad ng iba. Tinatanong ni Esther ang paraan ng kanyang ina, dahil kanina lang ay sinabi nitong masyadong delikado at hindi pa sila kailanman nakapatay ng dalawang lalaking armado. Sinabi ni Teresa na kailangan lang nilang mag-ingat dahil nagtitiwala sa kanila ang mga lalaki. Nang bumalik ang mga lalaki mula sa kanilang pakikipag-usap, dinala ni Esther si Paco sa gilid at sinabi sa kanya na umalis na dahil may masamang pakiramdam siya tungkol sa sitwasyon. Tiniyak ni Paco sa kanya na matatapos ang kanilang pakikipag-usap bukas at aalis silang magkasama. Naunawaan ni Esther na mananatili silang magkasama. Gayunpaman, nilinaw ni Paco na hindi niya siya pwedeng dalhin dahil masyadong mapanganib. Inaalok niya na ihatid na lang siya. Iginiit ni Esther na dapat siyang dalhin ni Paco, pero ipinaliwanag ni Paco na iba ang kanyang buhay at hindi angkop para sa kanya. Nakita ni Ignacio si Dirk sa kagubatan at nagpasya na sundan siya. Natuklasan niya si Dirk na may kahon na naglalaman ng mga mamahaling gamit, kabilang ang isang relo. Naging mausisa si Ignacio at tinanong si Dirk kung paano niya nakuha ang relo, pero hindi sumagot si Dirk.
Nagalit si Ignacio at hinampas si Dirk ng isang patpat, na nagdulot ng pagkawala ng malay nito. Samantala, nagagalit si Teresa kay Esther. Alam niyang may relasyon sina Esther at Paco. Nagpasya si Teresa na harapin ang mga lalaki mag-isa, pero pinipigilan siya ni Esther. Sa galit, sinampal ni Teresa si Esther at lumabas. Dinala ni Ignacio si Teresa sa kanyang silid at ipinakita sa kanya ang relo na nakuha niya. Sinabi ni Teresa na hindi pa niya ito nakikita kailanman. Hinihiling ni Ignacio na basahin ni Teresa ang nakaukit na pangalan sa relo, na napatunayang pangalan ng kanyang pinsan. Pinipilit niya si Teresa na magbigay ng impormasyon kung paano nakuha ni Dirk ang relo, pero nagkunwari siyang hindi niya alam at sinubukang umalis sa silid. Sinapak siya ni Ignacio at para ipagtanggol ang kanyang sarili, sinaksak ni Teresa si Ignacio sa kanyang nasugatang binti. Tumalon si Dirk para tulungan siya. Gayunpaman, mabilis na na-overpower ni Ignacio si Dirk. Habang patuloy na nakikipaglaban si Ignacio kay Dirk, kumuha si Teresa ng krus at sa isang desperadong pagkilos, pinatay niya si Ignacio. Narinig ni Paco na umiiyak si Esther at tinulungan siyang lumabas sa silid. Sinabi niya kay Paco na kailangan na nilang makatakas dahil balak patayin ng kanyang ina si Paco. Ipinaliwanag ni Esther ang katotohanan tungkol sa ginagawa nila sa mga bisitang itinuturing nilang masamang tao. Habang nakikinig si Paco, napagtanto niyang isang baliw na individual ang ina ni Esther na nagpipili na pumatay kahit hindi naman kailangan. Umakyat si Paco, tumingin para makita si Ignacio. Nang buksan niya ang pinto, binaril ni Teresa si Paco at pinatay siya. Nasaktan si Esther sa pagkawala ni Paco, pero tiniyak sa kanya ni Teresa na masamang tao si Paco. Magkasama nilang itinapon ang mga bangkay sa lawa. Maya-maya, iminungkahi ni Esther kay Teresa na dapat na silang umalis sa lugar na ito at lumipat sa syudad, kung saan umaasa siyang makahanap ng trabaho para suportahan silang dalawa. Hindi sumang-ayon si Teresa kay Esther at ipinaliwanag na nagliligtas sila ng mga inosenteng tao sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga masasamang individual. Iginiit niya na hindi pa ito ang tamang panahon para umalis, pero gagawin nila ito balang araw. Tumigil si Esther sa pakikipagtalo sa kanyang ina at umupo para kumain. Di nagtagal, nakaramdam ng hilo si Teresa at nawala ng malay dahil palihim na naglagay ng gamot si Esther sa pagkain. Ang luha sa kanyang mga mata ay sumasalamin sa bigat ng kanyang gagawin. Pagkatapos ay binalot ni Esther ang kanyang ina at dinala siya sa Lake Coyote, kung saan itinapon niya ito sa lawa. Labag man sa loob ni Esther ang ginawa. Wala na siyang ibang paraan na maisip para matigil ang kahibangan ng kanyang ina. At dyan na nagtatapos ang video mga idol. Maraming salamat sa panonood.